Mga crew. Actually, after nung incident, ginather ko yung lahat ng crew kasi hindi naman tulog na yung iba o kaya nasa baba. Sinabi ko yung pangyayari. Uh, Siyempre, takot, natatakot din yung mga crew ko. Uh, pero proud naman din sila na palibasa nga kami puro Pilipino na hindi kami nagpabuli. At saka ipinaglaban namin yung karapatan namin bilang Pilipino. Uh, medyo parang mali o masakit. Kasi sarili mong bansa, itataboy ka. Ikaw, para bang bahay mo, itaboy ka. Anong pakiramdam mo, di ba? Masakit yun.
Apat na taon na ang nakalipas nung tayo ay harangin, itaboy at nanindigan sa mapangamkam na dayuhan sa ating pagdaan sa teritoryong atin at dapat tayo ang nakikinabang.
So, yan. Dumaan uli kami sa Scarborough kasi daan ito na papuntang uh, ding, uh, sa destination namin sa China. So, ngayon,
Philippine Navy, uh, S P O ma'am.
Uh, last port of call mo, sir, or next port of call mo?
Last, uh, last port of call, Tanjong Pilipas. Next port of call, Longkou, China.
uh, hopefully, hindi rin tayo basta mapasok ng mga Intsik. Yun ang sa aking uh, kwan. Ika nga, uh, bayan din ang ating, uh, ang ating uh, dapat panindigan. Salamat, uh, Chief!
Uh, maraming maraming salamat din, sir, sa pakikipagtulungan nyo sa amin, sir.
Sa panahong iyon, ang namumuno sa atin ay nagsabing ang naturang dayuhan ay isang kaibigan na masasandalan at maaasahan ng ating bayan.
We are far from the island. Uh, may I know why we have to clear this uh, island, this Scarborough? I, I will just keep my course. I will not alter my course. Uh, we are clear from the island. We are passing innocently and we are using freedom of navigation in this area. It belongs to Philippines because we won the U N Arbitral Ruling twenty sixteen.
Masasabi bang kaibigan ang nagpapahirap sa ating mga kababayang mangisda, sumisira at kumukuha ng ating likas na yaman?
Chinese Coast Guard. So, ito. Nakita namin dito ngayon kahit sa visual, dalawang Chinese Coast Guard at saka tatlong fishing boat. Kaya ibig sabihin, dito sila nakabantay at at least sila, sila na yung kinabang. May mga fishing boat eh. So, yun, ang masaklap, walang, ika nga, hindi na mapakinabangan ng ating mangingisda dito dahil
Sa panahon ngayon, sa kabila ng patuloy na harassment at pagharang sa mga kababayan nating mangingisda, may naaaninag tayong liwanag ng paninindigan at proteksyon mula sa tagapagtanggol ng ating karagatan. Ngunit, sapat na ba ito? Higanti man sila sa larangan ng sandatahan. Ako, ikaw, tayo at bilang Pilipino, nasa puso, isipan at kalooban ang tunay na paninindigan. Atin ang West Philippine Sea, ipaglaban ang Pilipinas. Mabuhay!
Nasa puso, isipan at kalooban ang tunay na paninindigan. Atin ang Philippine Sea! Atin ang Pilipinas! Ipaglaban ang Pilipinas! Ipaglaban!